Ka na naman. <clears throat>
Sabi mo pwede akong bumalik.
Oo, pwede kang bumalik. Pero sabi ko, huwag ka nang umakyat.
Hmm. Uy, sabi mo dati pag umakyat ako, tatanggapin mo pa rin.
Sabi ko nga itatago natin, di ba? Ba't kailangan ibulgar natin to?
Bakit kailangan itago?
Ha?
Bakit kailangan mo kong itago? Di ba ako maganda?
Wala ko sinabing pangit ka. Sobrang laki mo na, oh.
Uy, grabe ka talaga.
Di ba sabi ko mag-diet ka muna?
Sa'yo din naman ako.
Okay lang yun kasi hindi naman halata sa akin.
Malaki yung braso ba?
Paano naging malaki?
Ano pinagsasabi?
Maliit. Maliit man yan.
Malaki. Ganyan mo nga.
<clears throat> Ha?
Kahinaan ko pa naman yan. Ganyan mo nga. Abutin mo nga likod mo.
Ha?
Abutin mo likod mo.
Ay.
Yummy.
Huwag mo akong ginaganyan sa live ko. Di ba sabi ko, ano, hindi ka naman naghanap.
Bakit?
Alam ko naman yung gusto mo eh. Nabigay ko na yung gusto mo, di ba?
Maghahanap ako. Hindi pa. Maghahanap ako pero gusto ko ikaw.
Hindi ko kayang ibigay yung gusto mo.
Yo.
Hindi ko nga kaya. Sinabi ko naman sa'yo, di ba?
Ouch. Aray ko.
Pinagbigyan naman kita, di ba? Nangyari na, nakailang beses, ilang beses nang nangyari.
Sa alin?
Okay na yun.
Ang alin?
O, alin, patanga-tanga lang, gano'n.
Tapos ng lahat-lahat, ganyan yung sasabihin mo sa akin?
Bakit sino ba may gusto? Ako ba?
Dalawa. Bakit? Ako lang ba?
Oh, pinag-usapan naman natin yun ah.
Oo nga, nag-usap na tayo.
Oh.
Bakit?
Hindi ko nga, sabi ko sa'yo, di ba?
Ngayon aayaw ka. Ngayon aayaw ka na.
Sabi ko sa'yo, di ba? Kaya mong kunin yung katawan ko, pero hindi yung puso ko.
Naiyan naman ako sa katawan mo. <laughs>
Bakit? Sabihin mo ngayon, nahihiya ka sa katawan ko. Pero nung nangyari, nasasabi mo ba sa akin yun? Hindi naman ah.
Tapos na. Kasi gano'n. Kaya gano'n na.
Hindi ka nga nakakapag-isip nung nangyari yung bagay na hindi dapat mangyari.
Uy! Alam ko lahat ng nangyari. Lahat-lahat naaalala ko pa.
Alam mo kung bakit ayaw ko na makipagkita sa'yo?
Bakit?
Kasi nilalasing mo ko.
Bakit mapanakit ka ngayon?
Ang mapanakit? Kasi pinag-usapan na natin to, ba't umakyat ka pa dito?
Wala tayong pinag-usapan ganun.
Ano yun, pagkatapos ng lahat-lahat, binigay ko sa'yo, tapos gaganyan ka sa akin?
Kaya nga, pagkatapos ng lahat-lahat ng ginawa ko sa'yo, ganun na yun.
Parang walang lahat? Uy, gagi, ang dami nang nilabas ko sa'yo, uy. Tapos gaganyan-ganyan ka.
Ano, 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 ano?
Ang dami nang nilabas ko sa'yo, tapos gaganyanin mo ko.
Daming linubos.
Mm. Sayang pagod.
Kunti nga lang eh. Wala ka nga masyadong effort.
Kunti.
Wala ka nga masyadong effort eh.
Sabagay, sa laki ng katawan mo, <laughs> kahit sobrang dami nang ilabas ko, konti pa rin para sa'yo.
Hoy! <laughs> Kaya ka nangayayat ng ganyan.
Ay, ano yan? Bilo-bilo yun, hindi tubig yun.
Uy!
Mm.
Parang clear na yun ah.
Oh, clear. Pag hindi clear, ibig sabihin, pag hindi clear, ibig sabihin, may sakit yun.
Clear na yun. Parang ano, parang may dinaanan na na iba bago mapunta.
Ay, kumare. Mm.
Mm. Parang ganun. May iba ka nang dinaanan bago ka pumunta sa akin.
O, bakit ka umakyat dito? Sabihin mo na yung totoo.
Hmm?
Bakit ka umakyat dito?
Dahil sa'yo nga.
<clears throat> Kaya ayoko eh.
Mapanakit ka ngayon.
Kaya, hindi, kaya nga ayoko eh.
Bakit mo ba ako sinasaktan ng ganito?
Kasi pag nakatikim, ganyan na eh.
Wow, ang sarap mo naman. <laughs> Ang Jollibee lamang, babad.
'Di ba?
<laughs>
Kaya ayoko kasi kapag nangyari na binabalik-balikan na.
Ba't mo kasi pinatikim lahat?
Baka lahat ka wagas. Eh, kung lahat, hindi na pudpud to.
Hanap mo nga ako ng gwapo na katulad mo. Ayaw mo naman sa akin eh. Hanap mo ako ng gwapo na katulad mo.
Kapal naman ang mukha mo, maghanap ka dito pa sa harapan ko.
Di ba sabi mo? Di ba wanted sweetheart?
Oh.
Oo, sabi mo, magtatanong ka sa akin kung anong hanap ko. Kung anong ginagawa ko.
Iba naman yung sa atin eh.
Ihanap mo.
You are not ordinary guest.
Ihanap mo ko ng gwapo. Ihanap mo ko ng gwapo, yung kasing gwapo mo. Yung kasing gwapo mo, ha?
Oh, sige. Guys, yung gwapo daw guys, ay Ma'am Nick.
Yung kasing gwapo mo, ayusin mo.
Ah,
Kailan kasing gwapo mo?
hindi nga ako makapag-accept, ma'am. Tapos biglang minam. Ma'am. Ano, atawag dito, moderator, mag-akit daw kayo. Gwapo dapat daw, gwapo.
Chinito. Chinito.
Chinito.
Ba't ka na ba blurred? Or 5, tapos 5'11" ang height pataas.
Oo eh. 5'11". Ba't di ka mag-asawa? Ba't di ka mag-boyfriend ng kawayan? Ganun. Matangkad yun, hindi pa gumagalaw.
<laughs>
5'11".
Uy, grabe naman. Hindi ah.
Punta ka ligad, maraming matatangkad doon. Wag dito sa live ko.
Ano height mo ulit?
5'7" lang ako, day.
Ba't ang suplado mo ngayon?
Kung sa akin nga, 5'7", pumutok yung abdo mo, sa 5'11" ba kaya? Baka masira yan. Baka sabihin mo, tagos pusod, labas sa likod yan.
Aray ko. <laughs> Ikaw na nga lang kasi. Ayaw mo naman kasi. Ikaw na nga, ikaw nga.
Ang usapan, isang beses lang. Wala akong sinabing sunod-sunod.
Kung isang beses.
Pag isa lang, isa lang.
Mm.
Oo.
Nag-usap na tayo, sabi mo, oo, pupunta ka. Hindi ka naman pumupunta.
Hindi pumupunta.
Hmm.
Kakaiba kasi sabi ko, ano lang, subo lang, ginawa mo, kagat man.
Nabawasan ba? Hindi naman.
Pag subo, subo lang. Walang kagatan.
Hindi naman nabawasan. Buo pa rin naman.
Hmm. Hindi nabawasan, pero namaga naman. Ang klase. <clears throat> Ang tingin mo dito, pagkain? Ang klase.
Oo. Kinder juice.
Oh. Tinder juicy animal. <laughs> Boyset.
<laughs> Juice. Cheesy.
Moderator, may moderator pa ako dyan. Akitan nyo nga ito ng gwapo, guys. Para manahimik na si ano. Di titigil to pag hindi din, hanggat di nakakajowa to eh.
Hmm. Hindi naman ako maghahanap ng gusto ko nga ikaw.